Hello, hello, good evening. Ayan. Papakita ko po sa inyo paano magselos ang aking ang aking mga aso. <laughs> Ito po si Whitey. Whitey pangalan ito. Ito naman si Nignig. Ayan, si Nignig. Ito si Nignig. Ah, tingnan mo ha. Nignig! Alam mo ni Nignig mo naman, Nignig. Nignig! Ay, chuchu ba Nignig? Ay, Nignig. <laughs> Hawara ko di aming. Si Miming naman, nagpaso-paso. Kabang. Nignig! Alam mo na Nignig ko. Nignig! Ay, chiwa na na Nignig na ko. Nignig! Nignig! <laughs> Busy sa pagkaot. Nignig! <laughs> Nignig ko! Nignig palangga, nignig! Ay, ayo. Ay, nignig palangga. <laughs> Nagselos. Nignig palangga ko. Ay, ay. <laughs> Nignig palangga ko, nignig. Wala palangga ko yan, nignig. Mm, kiss mama, belo. Kiss mama, nignig. Mm, kiss mama, nignig. <laughs> Nignig. Ay, yung nignig. Oh. Ikaw ba, selosa kay ka. No, bi, si Kabang naman, nagsigpusing-pusing diya sa cellphone. Kay bang nag-video-video ta? Thank you for watching.